Bossing, ano yan?
Uy!
O tayo, ba, ano ko to, yung abang pagprutas to?
Ano?
Yung rambutan.
Rambutan?
Kakalaglagan niya yung ano ko, yung puno ko, yung ano ko eh.
Ay, ito, hindi makita eh.
Nakita na.
Oh, ito.
Eh, malabo na mata ni Bossing eh.
Oh. Ay,
Ayan, ano lang. Pero nakikita ko yung bunga. Ayan, oh.
<laughs> Ayan.
Oo. Ayan, ito na.
Ay, namimitas ka.
Ayun, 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 meron pa. Ang ano, baka maunahan pa.
Ay, grabe na.
Eh, baka maunahan pa ako eh.
Ha?
Baka maunahan pa ako ng mga apo ko eh.
<laughs>
Ang ano mga apo ko, binaba ko niyan. Nang ano yan.
Grabe yung puno na yun, ah.
Natitira sa akin, hindi pa hinog.
Oo.
Pagka yung mga hinog, kinukuha. Ayun, ayun, ayun.
Oo.
Tamo, may nalaglag pa rito.
Grabe, grabe yung puno na yun, ah.
Oo.
Oh.
Oh, ayun. Ayun, meron pa rito.
Ang lupit, boss, nakapagtanim ka ng ganyan dito?
Ayun. Oo!
Ng rambutan?
Nung wala kami na nakakalam dito, sabi ko mga apo ko, kung magpagsasabi ha, baka pasukan ng mga bata yan.
Oo. Oo, baka mawala eh, no?
Nang ano yun, mawala. Hindi naman mawala, baka buhatin yung puno.
Ayun nga eh.
Ang ano yun. Ayun oh. Pa, ayun pa.
Grabe naman. Oo. Grabe naman, bossing.
Oh, yan. Oo, naalala ko ng mga apo ko yan.
Oh.
Project, tapos mamimigay lang sa eskwela.
Ah, baka maano naman yung mata mo, ah. Ba, nakasalamin ka naman, nakasalamin.
Hindi, may salamin naman ako eh.
Oo, baka matinik yan eh, di ba yung rambutan?
Oo, oh, mapatingin yan, mahal yan. Yung tamo, oo.
Oo.
Yan, oo.
Grabe naman.
Oo. Yan.
Nakapagtanim ka rito ng ano, ng rambutan.
Oo, ang tagal na namin ba? Pagkay palo niya, kaya kamukha niya, no?
Eh, pero binibenta mo yun, bossing, binibenta mo yun.
Wala. Ah, hindi, pang ano lang namin to.
Ha?
Pang isak lang na, pang kain, kain lang, pag nabunga yung mga ano ko.
Oo.
Yan, ipa, oh.
Oo.
Ayan, ayun, wala na ata.
Oo.
Ayun!
Saan? Saan?
Ayun, oh. Ayan na, ayun, oh.
Ayun naman.
Oh, ang dami na.
<laughs>
Ayan, meron pa bang ano, meron pa?
Meron pa ba?
Ayan, ito nga. Wala, malabo mata natin eh.
<laughs> Mm.
Kakakapay ko na lang.
Patingin yung mga nakuha mo. Ang dami yata eh.
Ang dami na.
Patingin.
Oh.
Patingin.
Oh.
Ay, ang dami.
Dami, di ba?
Grabe ba?
Mga iba, ilaw pa eh.
Oo, grabe naman.
Mga iba pa ilaw, yan. Eh, kasi yan, pagka nakita ng mga apo ko yan, mga inog, kinukuha na yan.
Grabe naman. Nakapatayo ng puno ng
Kaya ako,
Ay, ginagawa mo dyan, uy. Kinukomment prutas ko.
Uy.
ay, putang ina, patay naman tayo sa apo ko, nakita.
Babaunin ko yan eh.
Buti, nauna ako, gamit ko ito, kamang ano. Pwede sa akin to.
Akin yan, babaunin ko yan eh.
Babaunin. Oh, bigla ka na ito, dalawa, doon ka na.
Umiyak na ng dalawa.
Huwag magulo. Maligo ka na ron.
Oo, tama na yan, tama na yan. Ang unang-una yan, akin yan.
Ano yun?
Doon ka na.
Talaga, ang tibay naman nito, apo ko na to.
Grabe naman puno na to.
Akin yan.
Ang daming bunga.
Paano kisa yan?
Ako ang tanim yan, oh.
Hmm.
Tanim. Magbagulo. Doon ka na pong. Ayan, ha.
<laughs> Wala na, wala na, bossing.
Wala na.
Halika na, patingin, patingin, patingin.
Yan, tatago ko to.
Ah.
Ah,
<laughs>
Oh.
tingnan ako ba? Marami kinuha. Patingin ako, patingin ako.
Huwag na! Huwag na, doon ka na!
Ah, sige, sige.
Oh.
Tingnan ako.
Ayun. Grabe ng puno to. Ano ba puno to?
Oh.
Pati nga yung puno na to.
Ha? Ayan, oh.
Kinuha nun, pambaon ko yun eh.
<laughs> Dami tuloy nakuha.
Dami. Oh.
<laughs> Ah, umiyak.
Wow. Oh, tayo tayo. Oh. Oh. Ayan, tayo.
<laughs>
Tayo yan.